Bawat biyahe, may kwento. At sa pagkakataong ito, tatahakin natin ang daang madalas daanan papunta sa puso ng Oriental Mindoro. Mula sa abalang port ng Batangas hanggang sa mapayapang dalampasigan ng Bulalacao at sa paraisong nakatago sa Suguicay Island, bawat hintuan paalala kung bakit tayo nagmomotor. Isa itong paglalakbay na nag-uugnay sa mga rider, sa kultura at kalikasan ng Mindoro. Ako si Loki Moto at ito ang Enhanced Mindoro Island Loop 2025. Tara, sabay tayong bumiyahe, mag-explore at maramdaman ng buhay. Good morning mga kalok. So another day, another vlog tayo at another travel. At to, papunta nga tayo ulit ng Mindoro. Kasama natin ang Philippine Motorcycle Tourism at makikijoin tayo dahil relaunching ng Moto Tour, Mindoro Moto Tour. So tara, samahan niyo ako ah. Biyahe na tayo.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
So yan mga kalok, so inabot na tayo ng ulan. Nandito na tayo sa may San Pedro, Laguna. So nag-decide na ako magkapote kasi mahirap na. Dumating tayo ng Batangas Port na mukhang basang sisiw. At since nga may kapote naman tayo, eh magkapote na tayo, di ba? So at hindi rin kasi ako pwedeng magpatila dahil meron tayong hinahabol din na oras. Alas 7 or before 7, mga siguro mga 6 <coughs> or 5 o'clock, eh nasa Batangas Pier na tayo. Dahil alas 7 yung alis ng barko o yung roro na sasakyan natin.
I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket.
Batangas na tayo! Yan, so buong biyahe natin ng Laguna, binaybay natin mula San Pedro, eh <laughs> talagang umuulan. So hanggang ngayon dito, pagpasok natin sa unang bayan ng Batangas, eh umuulan pa rin. Binabaybay natin itong Maharlika Highway na patungong Batangas City.
So yung mga kasama natin, hindi ko alam kung ano na nangyari. Dahil yun nga, pag talagang pag nasa SLEX ka or nasa expressway ka, mahirap humanap ng masisilungan. Maliban na lang kung meron kang madadaanan na tulay, yun, pwede kayo doon magpahinga. Pero malayo-layo rin kasi ang mga ano doon, ang mga gasolinahan. <laughs> Muna tayo, pahinga muna tayo sandali. Kain na rin. At napakaaga rin naman din natin sa pupuntahan natin. Tayo ng pagkain nila doon. Uy, ulam na pala to. Ano ba to? Ano to? Tinola? Tinola, sinigang. Tinola na lang po isang order, tsaka isang kanin. Tapos na tayong kumain. Yan dito along President Jose P. Laurel Highway. So tayo yung mas maaga kaysa dun sa mga kasama natin. Pero okay lang since naka small CC lang naman tayo at magkikita pa sila dyan sa mismong SLEX eh. So pagdating natin ng pier, eh baka magpahinga na lang muna tayo doon. Dahil alas 7 pa naman ang onboard doon sa mismong Roro na sasakyan natin. So yan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa Batangas Port. Yan, at hihintay na lang natin yung mga kasama natin. So, pero siguro papasok na rin tayo para at least doon na lang tayo maghihintay sa loob na mismo. Waiting tayo. At syempre tatanungin naman natin ngayon kung saan yung fast cut. Kasi yung last time tinanong natin kung saan yung Montenegro. So sa fast cut naman tayo. Boss Roro sa fast cut?
Oo, kaliwa kayo, sir.
Kaliwa. Salamat. Okay, so yun, kaliwa lang din pala na mga kalok. So dito tayo ulit kung saan tayo pumasok na ng last time. So ito Roro, Calapan, Abra de Ilog, Caticlan, Romblon, Culasi, Cajidiogan, <laughs> Masbate, Cebu, Balatero, Bacolod, Antique, Iloilo. So yun yung mga available na Roro dito. Tapos aside from dun sa mga kumpanya, kung anong sasakyan natin, parang ganun. So hintayin lang natin. Ay, salamat. Ito yung babayaran natin. Nandito na ba? Yun, 8, ano? 65 pesos. Ayan, 65 pesos babayaran natin.
Ready na natin yung pera. Ito dapat pala kanina nag-ready na. Ayan, diyan ka muna. <laughs> So maganda na tayo ng 100 pesos. Yan. Para good to go tayo.
So yan mga kalokso, nandito na kami ngayon sa Calapan at yan, dumadaan ko. Ready na kami. So gear up na dahil maya maya pababa na kami. <laughs>
At dito, hindi na ako nakapag-video dahil nagloko na yung GoPro ko. Kaya diretso na tayo sa Oriental Mindoro Heritage Museum. Tayo ngayon sa Oriental Mindoro Heritage Museum. So dito natin makikita kung anong naging history ng Mindoro. Dahil ako nung una pa lang ako nakarating dito, eh, nagagandahan na talaga ako sobra. So ngayon ko pa lang mararating tong museum mismo. Yan, so kailangan natin mag-register once na papasok tayo syempre dito. At naalala ko, bawal mag-video sa loob ng museum, house rules. Kaya pakita ko na lang sa inyo sa pamamagitan ng picture. Matatagpuan sa Calapan City ang Oriental Mindoro Heritage Museum, isang lugar na nag-iingat ng kasaysayan at kultura ng mga Mindoreño. Dito, makikita ang mga sinaunang gamit ng mga mangyan, mga larawan at nakaraan at mga kwento ng pag-unlad ng Mindoro. Bawat piraso ay paalala ng ating pinagmulan, mga alaala na patuloy na nagbibigay buhay sa ating pagkakakilanlan. Ito ang Oriental Mindoro Museum, tahanan ng kasaysayan at kultura ng Mindoro.
Mga kalok, so from Calapan Port at pagkatapos namin pumunta sa Mindoro Heritage, diyan sa mismong Calapan City, diretso na kami ng Bulalacao. So aabutin ng 3 hours and 25 minutes ang aming babiyahirin. So napaka-easy naman na sa atin to dahil unang-una, hindi naman na natin to first time na pumunta dito sa Mindoro. So alam natin na maganda ang kalye at hindi ganun ka-traffic ang lugar na to. At sabi ko nga, 'di ba, kahit gusto mong magmabilis pero pipigilan ka ng mga ganda ng luntian na paligid. Dahil napakaganda talaga ng Mindoro kung tutuusin.
So yan mga kalokso, nandito na tayo ngayon sa Bulalacao na mismo at ito yung Pocanil Beach Resort. <laughs> Ayan, yun, maraming maraming salamat po. <laughs> Ayan. So abangan na lang natin yung iba kasi yun nga, since nakita natin doon na hindi pwede nang dumaan yung mga sasakyan dahil yung mismong tawag dito, yung tulay eh sira na yung ilalim, so hindi na pwede. So kaya nagdahan-dahan na lang kami at ang sakay nun yung parang trike. And right.
Pa-video ako. Please, thank you.
Yeah.
Oh, that's me!
Yo nga, ayun oh.
Magandang hapon po.
Kada tayo, gutom na ako, kuya.
Pwede na.
Welcome po. Siguro naman sir, bago kayo siguro magkumain, so meron tayong fresh buko na naghihintay sa inyo.
Yon!
O kakain muna o buko muna?
Pero kukunin niyo muna po.
Kukunin muna kasi fresh eh. <laughs>
Fresh buko muna o kakain? Kain sa kabuko. Dalawa. Isabay na. Sige, tara.
Talent daw yun, talent.
Tara, tara.
Ayan, so nandito na tayo ngayon, kakain na tayo ngayon dito sa mismong Pocanil. At marami akong kwento sa inyo at gusto ko may promote at gusto ko sa inyo mapaliwanag, diba? At pakita ko sa inyo yung ganda ng lugar. Kung nandito kayo talagang ma-excite kayo dahil unang-una pa lang yung rock formation dito sa likod ko. Yan no, makikita nyo.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow. It's calling me oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open.
Buhay, Mahal Tana. So, ini-invite po namin kayo mula sa Bulalacao Tourism Office na bisitahin ang aming magandang bayan, ang bayan ng Bulalacao mula dito sa Oriental Mindoro para po ma-discover ang aming iba't ibang attractions katulad nitong Pocanil Rock Formation.
So what's up? So nandito na tayo ngayon sa Easy Resort at dito yung ngayon yung parang overlooking ng Bulalacao. So nung last year, nung dumaan kami dito, parang mga ganitong oras na lang din. Pero ang naging kasamaang palad, yun yung time na as in drain na yung mga drone ko, parang mga 20, 30% na lang. So hindi ako nakapagpalipad <laughs> talaga ng maayos. Para bang nilipad ko lang tapos baba na agad.
Natapos ang unang araw at ito ang aking kinahihintay, ang masilayan ang isang isla na lubos ang aking pagkamangha.
Yan mga kalok, so papunta tayo ngayon ng Suguicay. So 45 minutes sir kapag ano po. Normal na takbuhan is 45 minutes, pero kung kamote mode, abutin ka lang daw ng 20 minutes. So yan, nandito na tayo ngayon sa Kapitolyo ng Bulalacao. Papansin nyo, ayan yung ano ulit, City Hall nila dito. Isipin mo sa araw-araw ito yung makikita mo. Malamang di ka talaga uuwi ng Maynila. Good morning mga kalok. So nandito na tayo ngayon sa Suguicay at ito, ang masama dito wala tayong sleepers. Yan, nakapadang tayo. Ito, meron na dito agad mangrove na makikita natin. Yan. So dapat yan, meron talagang mga ganyan para dun dyan mga naninirahan ng mga isda natin. So low tide, kaya nakakapaglakad tayo ngayon dito. Oh, sarap. Eh, may mga maliliit na isda oh. Iwas po kayo, baka matapakan ko po kayo. <laughs> So dati pala, meron pala dito tulay na kawayan mula dun sa pinuntahan natin, binaba natin na basketball court, parang daungan, hanggang dun sa Suguicay Island. Isipin mo kung gaano kahaba yan. Sabihin na natin mga nasa 500 meters or 600 meters. Ayan mga kalok, so sakay na tayo ngayon ng bangka. Sa gitna ng karagatan ng Oriental Mindoro, naroon ang isang paraisong tila kinuha mula sa isang panaginip. Malayo sa ingay ng syudad, tahimik, payapa, ito ang Suguicay Island. Bago mo marating ang isla, kailangan munang sumakay ng bangka mula sa bayan ng San Teodoro. At habang unting-unting lumalapit, mapapansin mo na agad ang malakristal na tubig at puting buhangin na parang pulbos. Dito, simple lang ang buhay, walang luxury hotels, walang mataas na gusali, puro tanawin, hangin ng dagat at katahimikan lang ang iyong kasama. Ito ang Suguicay Island, isang paraiso ng paraiso sa puso ng Mindoro. Isang lugar na mahirap iwanan at siguradong babalikan mo.
So, kung kayo pupunta dito sa Mindoro, wag na wag nyong lalagpasan ang Bulalakaw at pumunta dito sa Suguicay Island at para makita nyo at matuklasan ang ganda ng kalikasan. Oh! Wow! <laughs> Grabe, ang ganda! Sea urchins to.
Yan o,
So, mahirap na baka. <laughs> Pag ginawa ko, baka matusok ako.
Hindi, sir. Pwede.
Okay.
Pag sir, binigla mo lang siya, dun ka
Yun, so bawal pala tong hawakan ng biglaan. Pero kung soft touch lang din, kung gentle ka maghahawakan mo siya, di ka matutusok. Pero pansinin mo, gumagalaw siya.
Oo, at ikaw eh.
Pero actually, rambutan lang to eh. Pinatigas lang.
Kagati mo, sir. Pakita mo, sir. Pakita mo.
Ang dami oh. Dami oh.
Hindi siya delikado?
Hindi sir oh. Ito. Dahan-dahan lang sir.
Yung mga bata nga lang nahuli niya.
Hindi sir, tumutupi siya. Pero pagka
Mga bata lang nahuli.
Yung ano, di ba? Yung mahaba yung itim na.
Sila? Magkano yung ano?
200, binigyan ko 200.
200 do. So, titikman natin to. So, first time tayong makakatikim ng sea urchin.
Madam, saan po nakalagay? Pasok po.
Mga kaloks, so ito, titikman natin yung sea urchin. So, first time ko tong titikman. Ang sabi nga ni nanay, nakakadami daw to ng anak. Naku, mahirap na. Dagdag responsibilidad daw. Pero at least okay lang. So, kanina, nung pine-prefer nila, nung pagkabiyak na to, dapat kakainin ko na agad. Hindi pala pwede kasi merong kailangan tanggalin yung mga dumi nung mismong sea urchin. So, ito na yung mismong laman. Tikman natin. Sarap, para lang siyang talaba. Sarap po. Kaya may buto, nilagyan ko na kalamansi ah. Baka sabihin nyo may buto rin yung ano. So ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Suguicay. Kainin natin tong ano, sea urchin.
Ang ganda ng lugar, parang paradise. Pero lahat ng good things may ending, kaya balik na rin sa Calapan Port. Pabalik ng Batangas, dala ng solid na experience dito sa Mindoro. Mga par, 3 araw ng ride, food at bagong kaibigan. Sabi nga nila, hindi lang destinasyon ang importante, kundi yung mga kasama at alaala sa biyahe. Hanggang sa susunod na ride mga kaloks, Mindoro, hanggang sa muli, kita kits!